Hi guys! So for today's video, nandito nga pala tayo sa Bayombong, Nueva Vizcaya para nga magpakasaya at mag-enjoy. Lilibot-libutin nga namin tong Kapitol para nga makita namin yung mga iba pang mga view. Dito nga kami agad dumiretso. Dati marami tong tubig pero ngayon wala na. Hindi ko nga alam kung ano ba nangyari sa tubig na nandito, kung nasipsip ba ng lupa o talagang tinanggal nila. By the way, eto nga pala kasama ko ang kapatid ko at pupunta nga kami sa carnival. Eto nga yung carnival guys, pero mga peryahan yung mga nandyan. At in fairness sa gumawa nito ah, ang ganda ng design dito sa labas. Eto nga pala yung papasok sa carnival guys, kaso nga lang sa Ammungan Festival pa ata ito magbubukas. Ito nga talaga yung pinunta namin dito sa Bayombong, dito sa may carnival, kasi nga akala namin bukas na pero hindi pa pala. At syempre makulit ang Jonloyd nyo, kaya pinilit kong pumasok dito sa loob ng carnival para naman may maipakita ko sa inyo. Sa tingin ko nga guys, okay na naman na pumasok dito kasi wala din na naman nagbabawal sa amin. Sa tingin ko, sobrang ganda na ito kapag nagbukas na to. Kaya sinasabi ko talaga sa inyo, pag nag-open na tong carnival na to, pupunta talaga ako dito. At syempre, pagkalabas na pagkalabas nga namin sa carnival, nakita nga namin tong kulay red ng mga flowers. Kapag nga nakikita ko to, nai-imagine ko talaga na nasa South Korea ako or Japan. Meron nga nakatayong bahay dito, kaya nga dali-dali namin pinasok at tignan ko ano ba yung nasa loob. Sobrang ganda nga dito sa Capitol guys kasi sobrang daming magagandang view dito. Isa pa tong pa-confetti nila dito. Tignan mo, para tuloy ako nasa ibang bansa. Ang sarap nga sana magpahangin dito kaso nga wala na kaming oras at kailangan pa namin kumain. Tutuloy nga sana kami kaso nga lang nabasa ko yung may prayer room kaya hindi na nga ako tumuloy. Isa nga rin sa mga napansin ko dito sa Capitol, eh napakaganda ng mga nakatayong puno sa paligid at yung mga design din dito sa paligid. Ay grabing paligid, napakadami. Nandito naman tayo sa ibang place guys, dito naman sa mga dabuhan. Ay Diyos ko, kahit saan parte ka pa ng Capitol pumunta, sobrang ganda pa rin ng mga view. Malamang sa malamang tutunog at tutunog ang tiyan natin. Kaya nga dali-dali kami naghanap ng mga pagkain dito at nakita nga namin tong siomai Java rice. Plus, samahan pa natin ng chili garlic oil. Nalagyan ko na talaga ng chili garlic oil guys, kaso nga lang hindi ko nag-videohan. Grabe talagang pagkakalimutin. Ang dami nga nilang ginagawa dito mga pa-confetti. Tignan nyo naman kasi nakalagay dyan sa may Java rice guys. Pero aminin, sobrang sarap nito. Syempre, kakain na tayo ng siomai with Java rice. Syempre guys, lumipat na naman kami ng pwesto at napadpad naman kami dito. Maganda nga rin dito kasi nga ang dami nilang pa-confetti na naman na mga pailaw-ilaw sa gilid. Pagpasensya nyo na lang talaga kung magulo ako mag-video, ganyan talaga kasi ako eh. Pwes, hindi pa ako papayag na isa lang ang kakainin ko. Syempre maghanap at maghahanap ako ng mga pagkainan. At dito nga kami napadpad sa may mga pagkainan. At ayan na nga, pumasok na kami at nandito bumungad sa amin yung sobrang daming mga tindahan. Meron nga silang tinitinda dito mga shawarma, fries, buko juice at marami pang iba. Alam naman na isa-isahin ko pa. Palabas na nga sana kami dito guys, kaso nga na nakita ng kapatid ko na may nagbebenta ng tanghulo. Grabe, first time ko makakatikim ng tanghulo kasi kapag gagawa talaga ako ng tanghulo, sobrang lagkit pa sa bunganga. And guys, mura lang yung tanghulo nila dito, 49 pesos lang, pero sa mga ibang tindahan is mga 100 plus na ganun. Syempre, at dahil may nakita nga ako nagtitinda ng tanghulo, hindi ko na yan pinalagpas kasi nga gusto ko talaga makatikim ng tanghulo. Ay na, nilagay na pa rin tanghulo. Kasi makagawa ng tanghulo. Kapag gumagawa ko ng tanghulo, eh, epic fail. Ay na yung tanghulo. Tanghulo.
Ala, ala.
Ay na yung tanghulo namin. Nakalagay na sa may ice bath.
Yung grapes, yung orange, tapos yung strawberry.
Ano ba yan? Kinakabahan ako. Ayan na.
La, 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 la.
Ayan na. Ayan na. Kang OA. Muna kayo ng tanghulo nyo. Baka yung tanghulo, dali.
Uy.
Nasaan nyo? Ah, wait lang, wait lang. Ayan na nga.
Oy! 1 million.
Ang sarap.
1 million.
Ang sarap po.
1 million.
Apo. Dito po.
Sarap. La, grabe. Sunod naman tong grapes. Alam. Alam, sarap.
At syempre, pagkatapos naman namin na pumunta sa Bayombong, pumunta naman kami dito sa Bambang at nagperya. Kaso nga lang guys, hindi ko na nabidyoan yung pagpunta namin dito. Okay lang yan kasi nagbidyo naman ako habang sumasakay kami. Tignan nyo na nga lang yung reaction ko dito guys kasi sobrang OA talaga. Sobrang lakas at OA nga kasi ng sigaw ko dyan, kaya nga pati tong pinsan ko naingayan na rin.